Magandang gabi, Aura. Tumayo si Ron at bahagyang yumukod kay Aura. Maupo ka, nginitian nito. Napadaan ako rito kanina pero wala ka pa. Kaya nagsabi ako sa mama mong babalik na lang ako ngayon. And here I am. How's your week? A busy one. Nakakuha ng project ang uncle ko sa Davao. Malaki at dinig ko'y ipapadala ako roon. Okay naman ang destino. Di ba ang travel ay educational? Saka malapit lang ang Davao. Oras lang at narito ka na sa syudad. Ayoko sana. Mapapalayo ako sa'yo. Idinahilan mo pa ako, ha? Sa rami ng chicks mo, isasali mo pa ako. Nakita ni Aura ang biglang pamumula ng kaharap. Aura, hindi totoo yan. Mabilis na sambot. Bakit ayaw mong maniwala na ikaw lamang pinagbubuhusan ko ng pansin at panahon? Ron, hindi naman ako nagkaila sa'yo, hindi ba? Alam mong may commitment na ako kay Noel. Naghihintay lamang kami ng tamang panahon para pakasal. Sabi ko naman sa'yo, hangga't hindi kayo nakakasal ay nasa puso ko pa rin ang pag-asang maaari ka pang maging akin. Ngayon pa ba? Ngayong naipagkaloob ko na ang lahat-lahat kay Noel. Para sa kanya kamatayan na lamang ang maaaring makapagpahiwalay sa kanya sa minamahal. Ikaw na nga ang bahala. Pero pwede ba, kung paparito kayo, huwag na lamang nating pag-usapan ang tungkol dito. Kung talagang handa kang maghintay, eh ganun na lamang. Kung isang araw ay makakita ka na ng iba, maiintindihan ko na basta ka na huminto na lang ng pagparito't nakakita ka na ng kapalit ko. May iaalok sana ako sa iyo, Aura. Dito'y walang kinalaman ng pangliligaw ko sa iyo. Nanghihinayang lamang ako sa oportunidad. Malaki kasi ang offer na sweldo. Para sa akin ang alok. Bubuksan na kasi ang isang branch ng largest chain ng department store ng bansa. Sa Green Hills, kailangan ng company nurse. Hindi mo na kailangang mapasama sa shifting. Straight na eight hours job. Ang offer ay five thousand starting. Maganda nga ron. Again sa tinatanggap ko, three thousand din nga. Shifting pa. Pag nalagay ako sa graveyard shop, ang hirap talaga. Ikaw agad ang naisip ko. Sa amin kasi ang electrical ng building na itinayo nila kaya naging malapit ako sa may-ari. Alam mo talagang maganda ang alok mo, pero sa company nurse ay wala akong matututunan na actual nursing care. Doon ay puro nahilo, nahimatay, nasugatan at kung ano pang simpleng sakit. Sa hospital work ay magagamit ko talaga ang pinag-aralan ko. And more na frontline ako kung baga sa sundalo. Hindi ka pagod at hindi ka mapupuyat. Salamat na lang, Ron. Gusto ko na ang trabaho ko ngayon. Marami akong natututuhan about sickness sa tuwing pag-aalaga ng iba't ibang klase ng sakit ng pasyente. Daig ko pa ang nasa classroom. Katulad din naman kami ng doktor na may sinumpaang tungkulin sa kapwa. Pag may pasyente kaming nagpapagaling mula sa isang malubhang sakit, ay para na rin kaming nabayaran ng malaki. May balak ka bang mag-abroad? Naku, wala ron. Sapat na sa akin dito sa atin. Nakakapaglingkod sa mga kalahi. Tama ka. Kailangan lang naman ay sipag at tiyaga para mabuhay ng maayos. Nasa sariling bayan pa. Wala namang nagugutom basta masipag. Katamaran ng pagpapahirap sa tao.
Si Noel, wala ba siyang ambisyong magtrabaho sa ibang bansa? And demand din ng male nurses ngayon. Magtutulong kami para makapagtatag ng maayos ng pamilya. Tama na kami rito. Hindi naman nagtagal at nagpaalam na rin si Ron. Magbabalik ako, Aura. Aura, ikaw ang bahala. Basta nagkakaintindihan na tayo na ta- sa tayo natin sa isa't isa. Inihatid niya hanggang gate si Ron. Papanik na sana si Aura nang makarinig ng sutsut. Kilala niya ang sutsut na iyon. Nilingon niya ang kabilang bahay. Si Michi nga, ang kanyang matalik na kaibigan at kababata. Lilipat ako riyan, Aura. May ipapakita ko sa'yo. Sige, halika. Hindi pa nga ako inaantok. Hintay niya ang kaibigan. May dala itong maliit na pouch bag. Yan ba ang ipapakita mo sa akin? Ano ba yan? Tayo na dun tayo sa taas. Hatak ni Michi kay Aura. Nang nasa salas na sila, ibinuhos ni Michi dahan-dahan ang laman ng pouch. Magaganda yan. Iyan ang bago kong racket ngayon, Aura. Mga alahas, ang gaganda, Michi. Bulalas ng dalaga. Dumating ang bunsong kapatid ng inay ko. May maliit na siyang pagawa ng mga alahas sa ka- may kawayan. Ang limang taong kinita ng tiyo ko sa Saudi ay pinuhunan nila. Naku, ay ang ganda raw ng kita. Kaya dinalhan kami ni inay ko. Consignment bale ito. Bibigyan kita ng drop-drop. Naku, Mitch, ang mamamahalin niyang tiyak. Ang ganda niyang ternong perlas, singsing at hikaw. Iyan ang birthstone ko. Abay hindi, iyan ang iaalok ko sa'yo. Ito, kinuha ni Michi sa tumbok ng mga alahas ang dalawang singsing na magkatali. Tingnan mo, tamang-tama ito sa inyo ni Noel. Kung okay sa'yo, paglalagyan ko na ng pangalan ninyo. Kinuha ni Aura ang magkaternong singsing. Wedding ring? Oo, Aura. Alam ko namang sooner or later magpapakasal na kayo. Simulan mo ng hulugan. Mura lang yan. twenty-four K at solid. Magkano naman ito at paano ang hulog? Hindi na kita tutubuan. Bale eight thousand yung dalawa. Hulugan mo na lang ako ng six hundred a month. Tres kada kinsenas. Magaan na magaan na yan. E sinukat ni Aura ang para sa kanya. Hustong-husto. Parang sinukat ha, Mitch? Alam ko naman ang size ng ring finger mo. Ang kay Noel ay standard yan. Kung sakaling malaki o maliit, ako na ang bahala. Sige, pero huwag mo akong hihigpitan sa hulog ha. Alam mo namang nag-iipon na rin kami ni Noel para sa aming kasal. Magbibigay pa ako kay Mama. Areglado, e kailan ba? Ang hulog, bakit sana kung itatanong ikaw ang may tinda? Hindi yon, ang kasal. Sabi ni Noel ay pag may sapat na kaming pampasimula ng pagpapamilya. Bata pa naman kami, di ba? Pareho lang tayong twenty-three, si Noel ay twenty-four. Kung sa bagay, pero hindi ba kayo nagkakasawaan? Two years na kayong engaged. Pag nagmamahalan, hindi nagkakasawaan, sabi ni Aura. Lalo pa ngayon naisip niya na pinaglapit na hindi lamang ang kanilang damdamin kung hindi pati katawan. Isa-isang ibinalik ni Peachy ang mga alahas sa kanyang pouch. Dadalhan ko ito sa office bukas para sa mga ex-ex ko lamang muna ibebenta. Nagpadala ko kay Tia Esther ko ng mga pang-ordinaryo, yung gamit na pang-araw-araw, para naman dun sa rank and file namin.
Miss, wala kang problema sa panilin. Assistant cashier ka naman sa kumpanya ninyo. Kaya nga malakas ang loob kong magbenta nito. At pag nakabayad ka na kukuha ka ulit sa akin. Magandang investment din itong mga alahas. Basta kaya ko, Mitz. Oo nga, paghahanda sa buhay may asawa, pag kinapos magsanla. Nakatawa si Aura. Pero alam mo kung si Ron ang magiging mister mo, sandal ka sa pader, walang gutom. Si Noel ang mahal ko. Wala na akong sinabi. Nang sumunod na Sabado, paglabas ni Aura ay naroon na nga si Noel gaya ng sabi nito nang tumawag ng umaga. Nakatayo sa tabi nang naghihintay na taksi. Sakay na, sabi saka inalalayan si Aura sa pagsampa sa taksi. Nang makaupo ng katipan ni saka siya sumakay, dumukwang sa driver at may sinabi, Noel, saan tayo pupunta? Babalik tayo sa langit. Nakangiting sabi nito sabay yuko at nadampian agad ng halik ang bibig ni Aura. Huwag, Noel, tutol niya. Please, Aura, isang linggo akong nangarap at nananabik. Pagkatapos ay pipigilan mo ako. Bulong, isa pa'y may mahalagang bagay akong sasabihin tayo para sa ating future ito. Alam kong ikatutuwa mo dahil mapapadali ang ating kasal. Ano yun? Sabihin mo na ngayon, Noel. Doon na, mahabang discussion to, Aura. Pero, kinabig niya ang dalaga, masuyong hinalik-halikan sa pisngi. Hindi na kumibo si Aura. Siya naman ay nakakaramdam ng pananabik sa kasintahan. Isa pa'y alam niyang wala nang mangyayari sa kanyang pagtutol. Napasimula na nila ang pagniniig. Wala nang maaaring makapigil pa sa kanila. Mas maalam ngayon ang pagpapadama ni Noel ng kanyang pagmamahal sa kasintahan. Bawat halik at dantay ng mga palad ng binata sa kanyang katawan ay nagpapainit ng pakiramdam ni Aura. Ngayon ay halos wala na ang kanyang inhibisyon na napapasunod siya kay Noel sa bawat hilingin nito. Nang magsanib ang kanilang katawan, pakiramdam ni Aura sasabog siya sa kaligayahan. Kung ganito ang kaligayahang nakukuha sa pag-ibig, wala na siyang maaaring hilingin pa kay Noel. Kumakain na sila ng merienda nang buksan ni Noel ang tungkol sa kanyang sinabing pag-uusapan. Gusto kong itanim mo sa isip mo na para sa ikadadali ng ating pangarap na kasal kaya ako naisipan ang pagpasya ng bagay na ito, Aura. Gusto mo nang makasal tayo agad? Tanong ni Aura. Kung pwede nga lang na huwag na tayong magkahiwalay ngayon. Ano ang paraang magpapabilis sa ating balak, Noel? May visa na ako pa Saudi, Aura. Aalis ako sa susunod na Friday. Nakatitig siya sa dalaga. Binibiro mo ako, Noel. Napagkasunduan na natin wala sa ating magtatrabaho sa abroad. Hindi ako nagbibiro, Aura. six hundred dollars ang simula. Two years ang kontrata ko. Hindi mo ako iiwan, Noel, pagkatapos nito. Paano ako? Habol ang hininga ni Aura sa sama ng loob. Dahil nga sa'yo, Aura, kaya ako aalis. Pagbabalik ko'y makapagpapatayo na tayo ng bahay sa sariling lupa. Makabibili ng kotse at makaplano na ang lahat.
Nagplano kang mag-isa na hindi mo man lamang ako sinangguni. Wala sa kasunduan natin ang maglayo, Noel. Hindi ka aalis. Anim na buwan ko nang nilalakad ang trabahong yan. Nang makatiyak na ako'y saka lamang ako nanghas na dalhin ka rito. Alam kong kaunting panahon lamang at makakasal na tayo. Mabilis na tumayo si Aura. Hinablot ang kanyang damit. Dala ang tuwalyang nagtuloy sa banyo. Nang lumabas ay bihis na. Aura, maniwala ka. Para sa atin kaya ako aalis. Noel, ihatid mo na ako. Gusto ko nang umuwi. May talsik ng galit ang kanyang mga mata. Hindi tayo lalabas dito nang hindi nagkakaayos, Aura. Pakinggan mo naman sana ako. Maayos naman ang usapan, Noel. Naalis ka. Sabi mo'y para sa atin. Ayokong umalis ka. Pwede naman akong magtiis. Magsimula from scratch para sa ating buhay. Pero nagpipilit ka. Kung ang dalawang tao ay hindi magkakasundo sa isang isyu na magkaiba ang kanilang pananaw, kailangan pa bang pag-usapan? Aura, hari ka ng gusto mo, Noel. Hindi ka naman magpipigil. Huwag na lang nating pag-usapan pa. Aura, paano tayo? Ewan ko, Noel. Wise ka eh. Nilagay mo ko sa sitwasyong mahirap na akong kumalas sa'yo. Saka mo sinabi ang iyong pag-alis. Idinilahin mo pang para makasal tayo agad. Pigil na pigil ni Aura ang sarili. Ayaw niyang umiyak. Ang inisip mo, hindi na ako makatatanggi pa. Aura, hindi naman ganun. Gusto ko lang matupad ang ating mga pangarap. Kung sa sweldo lamang natin dito tayo aasa, baka limang taon pa bago tayo magpakasal. Bahala ka na, Noel. Ang gusto ko'y makauwi na. Para doon siya umiyak. Para mawalang panikip ng kanyang dibdib. Masamang masama ang loob niya. Niloko siya ni Noel. Deliberate na niloko. Iyon ang labis na ikinasasakit ng kanyang kalooban. Tumayo si Noel. Itinapi ang tuwalya sa bewang. Nilapitan siya at inakbayan. Umilag si Aura at lumayo. Kung di mo ako ihahatid ay lalabas na ako rito. Uuwi akong mag-isa.